Minana lang nila ang isang lumang bahay sa probinsya. Pero kasama pala rito ang isang matandang balete na libingan ng mga kaluluwa mula sa bulungan, naging bangungot. At ngayoy isa-isa nang kinukuha ng puno ang kanilang pamilya. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Mark at nais ko pong ibahagi ang karanasan na hindi ko malilimutan hanggang sa aking kamatayan. Hindi ko alam kung matatawag ba itong sumpa o simpleng kamalasan na dinadala ko hanggang ngayon. Pero kung maririnig niyo ang kwentong ito, sana'y magsilbing babala sa inyo na may mga bagay na hindi dapat pinakikialaman. Nang mamatay ang lola ko, minana ng pamilya namin ang bahay niya sa probinsya, sa may Quezon. Matagal nang walang nakatira doon, kaya iniwan na lang nakabukas ang mga bintana. Pinasok ng alikabok at ipis ang buong lugar. Pero kahit ganoon, masaya pa rin ang mga magulang ko na doon natitira. Mas malapit sa bukid, mas mura ang pamumuhay. Sa likod ng bahay na iyon, may nakatayong isang malaking puno ng balete. Lumang-luma na. Laging sinasabi ng mga kapitbahay, huwag kayong tatambay diyan, lalo na paggabi. Akala ko dati chismis lang o pananakot ng matatanda. Pero noong una palang gabi namin doon, may narinig na akong parang mga bulungan mula sa may puno. Alas 12 ng gabi, nagising ako dahil naiihi ako. Tahimik ang buong bahay. Tanging tunog ng kuliglig ang maririnig. Habang dumadaan ako sa kusina, may natanaw ako mula sa bintana. Isang babaeng nakaputi, nakatayo sa ilalim ng balete. Akala ko kapitbahay lang pero nang tumingin ako ulit, wala na siya. Kinabukasan, tinanong ko ang tatay ko. Sabi niya, baka daw imahinasyon ko lang. Pero napansin ko pati ang nanay ko, parang iwas na iwas tumingin sa puno na yon. Ilang linggo kaming nakatira doon. Naging normal na rin hanggang sa dumating ang mga pinsan ko para magbakasyon. Mga bata pa sila, mahilig maglaro sa labas. Sabi ko, huwag silang lalapit sa puno, pero hindi sila nakinig. Kinagabihan, habang kumakain kami, biglang nawawala ang isa kong pinsan. Napilitang maghanap ang lahat at doon namin siya nakita. Nakatayo sa ilalim ng puno, umiiyak. Nang lapitan namin, paulit-ulit lang niyang sinasabi, ayaw nila akong paalisin. Pag-uwi, nilagnat siya ng 3 araw.
Hindi siya kumikibo, nakatingin lang sa dingding. At bago siya tuluyang gumaling, binigkas niya ang mga salitang, "Nakikitira na sila sa atin!" Simula noon, halos gabi-gabi akong nagigising sa bangungot. Nakikita ko sa panaginip ko ang puno, at sa ilalim nito, may mga itim na anino. Walang mukha, pero nakatingin sa akin. Minsan, naririnig ko silang bumubulong. "Sumama ka na! Sumama ka na!" Hanggang sa isang gabi, nagising ako at hindi ko maigalaw ang katawan ko. Habang nakahiga, nakatingin ako sa kisame. At doon ko nakita ang isang itim na babae. Mahaba ang buhok. Gumagapang pababa mula sa kisame papunta sa akin. Dahil sa sobrang takot, nagtanong na ako sa isang matandang kapitbahay. Sabi niya, noong panahon ng Hapon, ginawa daw hukay ng mga sundalo ang ilalim ng punong iyon. Doon nila inilibing ang mga pinatay nila, mga babae, bata, at kahit matatanda. Kaya raw sinumpa ang lugar na iyon. At simula nang lumipat kami sa bahay, gumising daw muli ang mga espiritu. Hindi na matiis ng pamilya ko, kaya nagpasya kaming lumipat ulit. Pero bago kami makaalis, isang huling gabi muna ang nilagi namin doon. Madalas akong madaling magising pero ngayong gabi, hindi ako nagising. Ginising nila ako. Narinig ko ang boses mismo sa tenga ko. "Hindi ka na makakaalis." Pagdilat ko, nasa loob na ng kwarto ang mga anino mula sa puno. Isa-isa silang lumalapit, humahawak sa akin. Nanlamig ang buong katawan ko. At bago ako mawala ng malay, nakita ko sa gilid ng kama ko ang babaeng nakaputi. Ngayon, malinaw ko na siyang nakita. Wala siyang mukha. Nagising ako sa ospital kinabukasan. Sabi ng mga magulang ko, inatake daw ako sa kwarto. Pero wala raw silang nakitang kahit anong kakaiba. Ngunit hanggang ngayon, tuwing ipipikit ko ang mata ko, naririnig ko pa rin ang bulungan. Hindi ka pa tapos. At alam ko, kahit saan ako lumipat, dala ko na ang sumpa ng punong iyon. Pagkatapos ng insidente, dinala ako ng mga magulang ko sa Maynila para makalayo sa bahay at sa puno. Akala ko tapos na ang lahat, pero ilang linggo pa lang, bumalik na naman ang mga bangungot. Tuwing 12:00, pareho pa rin ang panaginip. Nakatayo ako sa harap ng balete at nakapalibot sa akin ang mga anino. Ngunit may bago na, isang batang babae na nakatali ang kamay, duguan ang damit, at nakatingin diretso sa akin. Minsan, sumisigaw siya. "Tulong! Tulungan mo ako!"
At bigla siyang hinihila ng mga anino papasok sa dilim. Doon ako nagigising, pawis na pawis, nanginginig, at may pasa ang braso na parang may humawak sa akin ng mahigpit. Isang gabi, habang nakaupo ako sa mesa, biglang may sulat na lumabas mula sa ilalim ng pintuan. Puting papel, gusot-gusot, at may sulat kamay. "Bumalik ka, hindi ka pa tapos. Wala namang tao sa labas ng apartment ko." Nang tingnan ko ang CCTV ng building, wala ring dumaan. Kinabukasan, dumating ang pinsan kong dating nakaranas din ng pagkaligaw sa puno. Mahina ang boses niya, nanginginig at sabi niya, "Nakikita ko sila sa panaginip ko, Mark. Hindi sila titigil hanggat hindi tayo bumabalik." Dahil sa takot at sa misteryo, napilitan kaming bumalik sa probinsya. Pagdating namin, hindi ko na halos makilala ang bahay. Mas madilim ito, mas malamig, at ang balete sa likod ay parang mas lumaki at mas makapal ang mga ugat. May dala kaming albularyo, si Mang Ernesto. Paglapit niya sa puno, bigla siyang sumuka ng dugo at nawala ng malay. Pagkagising niya, namutla ang mukha niya at ang sabi, "Hindi na ito basta puno. Ito na ang pintuan." Kinagabihan, nagtipon kami sa sala. Ang mga kandila lang ang ilaw. Nag-umpisa si Mang Ernesto ng orasyon. Pero bago pa man siya matapos, biglang nawasak ang lahat ng bintana ng bahay. Pumasok ang malamig na hangin at mula sa dilim, nakita namin ang mga anino. Mas malinaw na sila ngayon. May mga hugis ng taong nakapilipit, nakabitin, at may mga sugat. At sa gitna nila, muling nagpakita ang babaeng nakaputi. Pero ngayon may mukha na, bulok na, wala nang balat ang kalahati, at putol ang dila. Habang umiiyak ang pinsan ko, bigla siyang nagsalita ng hindi niya boses, malalim, parang lalaking matanda. "Hindi kami makatawid, ikaw ang susi. Dugo mo ang kailangan." Napatulala kaming lahat. Doon ko lang naintindihan. Hindi basta naninirahan ang mga espiritu sa puno. Nakagapos sila roon at ako ang paraan para makalaya sila. Ngunit hindi nila ibig sabihin ay makakaalis ako ng buhay. Nagdesisyon kaming tumakbo palabas ng bahay. Habang nasa labas kami, nakita ko ang puno. Gumagalaw ang mga ugat, parang mga ahas na sumusugod palapit sa amin. Hinablot nito ang paa ng pinsan ko at hinila siya pabalik. Sigaw siya ng sigaw. "Tulungan mo ako, Mark! Huwag mo akong iwan!" Pero natulala ako. Hindi ko alam kung hahawakan ko ba siya o tatakbo para sa buhay ko.
At bago ko man siya mahawakan, nilamon siya ng lupa sa ilalim ng balete. Nakalayo ako. Pero habang sinusulat ko ito ngayon, nasa Maynila na ulit ako. Sinusubukan kalimutan ang lahat. Ngunit kagabi, bago ako matulog, may narinig akong bulong mula sa bintana. Isa na lang! At pagtingin ko, nakatayo sa gilid ng kama ko ang pinsan ko. Basang-basa ng putik at ang mga mata niya. Itim na itim, walang puti. Matapos ang pagkawala ng pinsan ko sa ilalim ng puno, hindi na ako mapakali. Lahat ng gabi, nakikita ko siya sa panaginip ko. Hindi na siya umiiyak ngayon. Nakangiti na siya, pero nakakatakot ang ngiti. At paulit-ulit niyang sinasabi, "Halika na, Mark, hinihintay ka nila." Gusto ko sanang kalimutan lahat. Pero isang gabi, dumating si Mang Ernesto, yung albularyong muntik nang mamatay noong una. Nanginginig ang kamay niya, hawak-hawak ang lumang kwaderno. "Mark, hindi ka nila basta ginugulo. Ikaw mismo ang dahilan kung bakit muling nagising ang puno." Ipinakita niya sa akin ang laman ng kwaderno. Luma na itong journal. May pangalan sa harap. Dolores. Pangalan ng lola ko. Nasa journal ang mga kwento ng lola ko noong kabataan niya. Dati raw may ginawang kasunduan ang pamilya namin sa mga espiritu ng punong iyon. Ginamit daw ng lola ko ang mga orasyon para pigilan ang mga kaluluwa mula sa paglabas. At kapalit, kailangan ng dugo ng pamilya bawat henerasyon. Kaya pala, kahit nung buhay pa si Lola, halos walang nagtatagal na bisita sa bahay. Kaya pala madalas siyang nagkukulong sa kwarto, nagrorosaryo ng mahaba at umiiyak. At bago siya namatay, isinara niya ang kasunduan. Pero nang lumipat kami, muling bumukas ang pintuan. Kinagabihan hindi ako nakatulog. Nasa mesa pa ang journal ni Lola. Biglang humangin ng malakas sa loob ng kwarto, kahit nakasarado ang lahat ng bintana. At nang lumingon ako, nakita ko siya, ang lola ko mismo. Pero hindi na siya katulad ng pagkakaalala ko. Maputla, lumulutang, at may nakapulupot na mga ugat ng balete sa katawan niya. At mahina niyang sinabi, "Mark, ako ang nagtali sa kanila. Pero ikaw ang susi para makalaya sila. Pipiliin mo, sila o ang pamilya mo." Dinala ako ni Mang Ernesto sa simbahan kinabukasan. Kailangan daw isagawa ang huling ritual, isang uri ng pagsasara para tuluyang maipit ang mga kaluluwa. Pero babala niya, Kapag hindi kinaya ng katawan mo, baka ikaw ang maging alay. At kung pumalpak, mas lalong lalakas ang puno. Tinanggap ko dahil wala na akong ibang magagawa. Gabi ng ritual, nagsindi kami ng kandila sa paligid ng puno. Nagsimula si Mang Ernesto ng dasal. Pero sa gitna ng orasyon, bigla kong narinig ang boses ng pinsan ko. "Mark, huwag kang maniwala sa kanila. Ako ang alay noon. Ikaw na ang sunod." Paglingon ko, nandoon siya, nakatali sa puno. Nanginginig, humihingi ng tulong. At doon ako naguluhan. Totoo ba siyang kaluluwa? O ilusyon lang ng mga anino? Dinala ako ni Mang Ernesto sa simbahan kinabukasan. Kailangan daw isagawa ang huling ritual, isang uri ng pagsasara, para tuluyang maipit ang mga kaluluwa. Pero babala niya, kapag hindi kinaya ng katawan mo, baka ikaw ang maging alay. At kung pumalpak, mas lalong lalakas ang puno. Tinanggap ko dahil wala na akong ibang magagawa. Gabi ng ritual, nagsindi kami ng kandila sa paligid ng puno. Nagsimula si Mang Ernesto ng dasal. Pero sa gitna ng orasyon, bigla kong narinig ang boses ng pinsan ko. "Mark, huwag kang maniwala sa kanila. Ako ang alay noon. Ikaw na ang sunod." Paglingon ko, nandoon siya, nakatali sa puno. Nanginginig, humihingi ng tulong. At doon ako naguluhan. Totoo ba siyang kaluluwa? O ilusyon lang ng mga anino? Biglang nagdilim ang paligid. Ang kandila isa-isang namatay. Ang balete, umalog na parang may lindol. At mula sa lupa, lumabas ang mga kamay, mga kamay ng mga patay, umaabot sa akin. Hawak-hawak ako ng mga anino. Pilit akong hinihila papunta sa ugat ng puno. Sigaw ni Mang Ernesto, "Huwag kang bibitaw! Isara mo ang kasunduan! Ikaw lang ang makakagawa niyan!" Pero sa tenga ko, bulong ng lola ko, "Huwag, Mark! Hayaan mo silang makalaya. Iligtas mo ang pamilya mo." Dalawa ang pagpipilian ko. Isara ang kasunduan at manatiling nakakulong ang mga kaluluwa. Buksan ang pintuan at hayaang makalaya sila. Kapalit ng buhay ko. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano ang tama. Pero isang bagay ang malinaw. Habang sinusulat ko ito, nasa tabi ko ang journal ni Lola. Bukas ito at may bagong sulat na wala kahapon. "Mark, pipiliin mo na bukas ng gabi, wala ka ng oras." At mula sa labas ng bintana, nakikita ko ang puno. Hindi ko alam paano, pero nandito na rin siya sa Maynila.